Tingnan nyo guys, ang ginamit ni Boss Bal na dapuan. Ano siya guys? Iron talaga, yung tubo. Tapos nilagyan ng kahoy. Siguro to guys, ang circumference nito is nasa more or less 2 inches. 2 inches or 1.5 inch ang dapuan. Tapos ginamitan ng tubo. Talagang matibay guys. Ganda pagkagawa. Pang long term, pang long time. Yun guys. Andito ngayon kasama natin si Boss Clark Guzman. Boss, no?
Oh, Clark De Guzman.
Clark De Guzman. Guys, Boss Clark, greet ka naman sa mga ano natin.
Magandang tanghali sa inyo mga kasabong. Welcome kayo sa CMK Elmer Game Farm.
So CMK Elmer Game Farm. Yan guys, so makakausap natin ngayon itong farm owner, farm manager, ikaw na tanan boss, no?
Breeder at the same time handling.
Breeder, Handler. Yes. Yun guys, so ngayon guys, kakausapin natin si boss, tapos tanong natin kung ano yung mga katanungan, yung mga basic na mga katanungan na itinatanong natin sa mga breeders, sa mga binibisita natin. Alright guys, si Boss Clark guys, ano, ngayon lang kami nag-meet. Kasi, pero palagi siyang nanonood sa ano natin guys.
I'm a avid viewer sa vlog ni Kakugi.
Sa Yan. <laughs> So, hindi natin alam guys na marami palang nanood sa atin dito sa Cebu. At saka, yung area niya guys, nandito tayo sa Minglanilla.
Tungkil, Minglanilla to be exact.
Tungkil, Minglanilla. Yan.
Gusto ko lang ipasok, no? I would like also to thank the vlogger kasi nakakatulong din to. Especially sa mga Baguhan na nagsasabong. Kasi may mga information na nanggagaling sa mga breeders like me, like us, sa mga nanonood, para ma-impart nila sa mga bagong breeder na nag-aalaga ng mga manok.
Mga anong taon kaya o anong edad mo nang mag-umpisa kang magmanukan, boss?
Actually, nag-umpisa ako nagmanukan way back 2011.
2011.
Oh, formally ano na talaga, farm na talaga. Pero ang love ko sa manok eh parang since birth yata 'yon kasi yung tatay ko nag-aalaga din siya ng manok.
<laughs>
Doon nag-umpisa yung passion ko. Kasi pag wala ang tatay ko nagtatrabaho, ako yung nagpapatuka ng mga manok, mga sisiw. Kaya doon ko nalaman yung mga basic information regarding breeding.
Tama. Tsaka ano boss, mga anong taon na yun boss, yung nag-umpisa kang pangmaramihan na?
Pangmaramihan like this ano, like this Farm na talaga.
Oo, farm na.
Mga 2011 nung nag-stop ako sa ano ko, sa work ko. To be ano lang, balikan natin, I was a medical representative.
Medrep.
Medrep ako, tapos mga 10 years yata ako nag-medrep. Tapos na-promote ako ng district manager sa medrep. Tapos nung nag-asawa ako, hindi ko na nakayanan kasi pabiyahe-biyahe yung ano eh.
Yung assignment.
Oh, yung medrep oh. Tapos thankful ako kasi pag nung ano, nung hindi ako nag-stop ng medrep, siguro nakasama ko sa Yolanda. Kasi isa yun yung ano ko talaga, November Area ko, November 7, tapos on my way padong sa papunta sa ano sa Tacloban, na may ticket na talaga ako, tapos doon ako nag-resign.
<laughs> Area mo?
<laughs> Kaya blessing tong pagmamanok kasi baka wala na ako dito sa mundo.
<laughs> <laughs> Yun nga, yun nga. Isa palang magandang pangyayari ang <laughs> nangyari sa buhay ni Boss Clark. Kasi nung mag-umpisa siya talaga, nung naka-decide siya na mag-umpisa na ng pagmamanukan guys, parang nagsalba yun sa buhay mo, boss, parang ganun.
<laughs> Oh.
Tama. Tsaka makikita mo naman guys eh, pag passion mo talaga yung pagmamanok, eh mafe-feel mo yan eh.
Oh.
Di ba boss?
Yes.
Siguro nung bata pa tayo guys, maliit pa tayo, kasi hindi pa natin kaya yung bumili ng mga materyales. Tsaka wala pa tayong idea. So, ang nangyari, utusan muna tayo.
Oh, yan.
<laughs> Tayo muna tagapatuka.
Tagapatuka.
Oo.
<laughs>
Nung masanay na guys, at saka mayroon ng konting income, that's the time na doon napapasok talaga yung passion mo.
Ah, yun.
Yan. May nakita ko tong mga gandang mga manok, boss. Ang gaganda. Hindi lang isa, kundi halos lahat ng mga manok dito ang gaganda. Matanong ko, boss, Imported ba yan lahat?
Actually, yung mga material natin dito, siguro mga 90% imported.
90%. Tapos yung iba, dito na lang born.
Actually, hindi, dito talaga, in-import namin, tapos breeding namin.
Oo. Oh, so yun ang 10%, mga breeders, mga island born na lang.
Mga island born.
Yan. Ano bang mga pangalan ng mga linyada dito, boss?
Pwede kunin ko.
Oh, sige boss, para matingnan natin, boss. Yan, boss.
Ito ang tinatawag kong Sunrox line.
Sunrox line? Ba't Sunrox line, boss?
Actually, ito yung pinakauna kong manok.
Ah.
Wala pang imported. Ito yung pinakauna kong manok. Tinatawag ko ito yung Sunrox. Actually, it is a white Kelso from Circle L Game Farm.
White Kelso. Circle L.
Circle L Game Farm.
Yellow-legged.
Yellow-legged, tapos high station siya. Tapos yung build niya, napaka ano, hard bone, tapos ang laki ng katawan.
Kita nyo yun, guys. Sunrox line.
<laughs>
<laughs> Dito lang yan kay Boss Clark, Sunrox line. Ang puti ng balahibo ng manok ng Sunrox line, guys.
Ito namang gray ko, Imported siya.
Gray.
Galing kay Manong Risti Regindin, breeder siya ng US.
Ah, US base siya.
US base siya na breeder.
Anong pangalan, boss?
Risti Regindin.
Rigindin.
Regindin.
Risti Rigindin. Ah, tingnan nyo guys, oh. Gray.
Gray.
Ganda. Broodcock to, boss.
Oh, broodcock. Imported.
Imported. Wala pang mga sisiw yan, boss.
Marami na, marami na.
Marami na.
Marami na.
Yan. Baka naman gusto mong i-share sa iba, boss.
<laughs> Oh, why not?
Pwede. Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Yan, boss.
Ito naman yung imported yellow-legged hatch.
Yellow-legged hats na imported.
Joe Sanford, yellow-legged hatch.
Joe Sanford.
Oh.
Joe Sanford.
Actually, may leg band to, natanggal.
Oo.
<laughs> Sa ano ba, sa kagalaw.
<laughs> Kagalaw. Tingnan niyo yung mukha, guys, oh. Joe Sanford. Imported.
Imported to.
Galing saan, boss? Sa California.
California.
Dito sa farm ni Boss Clark, marami. Marami siyang mga nakacord dito, guys. Kanina nag-usap kami ni Boss Clark, sabi niya nasa 400 heads ang na-cord, pero ang nandito ngayon, guys, mga 200 plus lang ang nandito, boss, no?
200 plus.
Nandun sa kabila.
Tapos kabilang farm.
Pero nahiya man siyang puntahan natin doon sa kabila, guys, kasi hindi pa daw nalinis. So, balikan na lang natin one of these days, boss, di ba, boss?
Ano ba?
Yan. Tsaka ang gaganda din doon, guys. Kasi ang nandun parang yung mga matured na, boss, no? Yung mga cocks na, oh.
Pinapamult lang.
Nagmumulting lang. Yan. Yan, boss, yung dala mo.
Ito naman yung tinatawag kong kaka line.
Kaka line.
Ito yung ito ano siya, bali Moonwalker siya.
Moonwalker.
Oh, galing kay Dink. Dink Fair.
So, galing to kay Dink Fair, boss, talaga.
Imported din to.
Imported.
Oh, imported. Itong hawak ko naman ay isang Johnny Jumper Kelso.
Johnny Jumper Kelso. Tingnan nyo guys, oh.
Nagmo-molt pa siya.
Oh.
Pero ano siya, itong manok na ito, mga nasa mga 4 years na. Oh, dumating.
4 years na.
Actually, lahat sila may leg band. Ito na natanggal na rin sa kalumaan ba?
Tanggal din. <laughs> Original din to, boss.
Original din to. Material to.
Johnny Jumper.
Oh, Johnny Jumper Kelso.
Kelso. Yan naman, boss.
Ito naman yung pure Billy Robol.
Ah, Billy Robol.
Billy Robol Hatch.
Robol Hatch, oo.
Ito, kararating lang din to. Galing din to kay Risty Rigindin.
Risty Rigindin.
Sa ano, sa Virginia, USA.
Virginia, yes.
Itatry pa namin to kasi hindi pa namin na ano, Nasubukan.
Nasubukan. So ang mga linyada nito kung mag-winning line ba?
Oo. Yan.
Tingnan nyo guys, oh, mukha guys, oh. Nakakainggit naman, boss.
<laughs> Ito talaga pag imported, typical may leg band talaga siya dalawa.
Talaga, oo, ganito, dalawa talaga, left and right, no?
Oh, left and right.
Ganda guys. Para sa mga gustong magmanukan, para sa mga kababayan nating mga OFW, kung gusto nyong magtanong, mang-inquire kay Boss Clark, pwede nyo siyang bisitahin sa kanyang Facebook account. Pwede ba, boss?
Yes, oh.
Guys, ito yung Facebook account ni Boss Clark.
Clark CMK De Guzman.
Yan, CMK De Guzman. So, yun guys. Tapos, kausapin niyo siya guys. Baka, one of these days, may mga ipang-share siya na mga offspring ng kanyang mga imported dito. Di ba, boss? Boss, pwede ba kami manghingi ng mensahe galing sa iyo, boss, para sa mga gustong magmanukan at saka yung mga OFW na mga kababayan natin? Konting mensahe lang, boss, para sa mga gustong magmanukan. Okay, boss.
Yung mensahe ko sa mga new beginners o yung mga newbies sa sabong is yung start right talaga. Dapat bumili ka ng maayos na materyales, maayos ang lugar. Ibig sabihin ng lugar with water na at saka electricity. Tapos regarding naman sa material, yung material talaga, yun talaga yung pinakamura mong ma-invest sa pagmamanok. Bakit yung sinabing pinakamura? Dahil as days goes by, years, gagastos at gagastos ka talaga eh. So, kung maganda yung materyales mo, galing sa mga breeder na ano ba, yung kasaligan in Bisaya,
Mapagkatiwalaan.
Mapagkatiwalaan, yun, doon ka talaga parang kumukuha ng foundation sa manukan mo.
Tama.